Box na siya.
Ayan, ah, magandang hapon. Ah, ipapakita ko sa inyo yung binili namin na tubo na gagawin namin ah, poste ng pailaw palooban. Ayan, nandito na, bali sampung piraso. Isisend ko sa inyo mamaya yung lahat ng tubo nito. Tapos, ah, bibidyoan ko rin yung ginawa namin doon para may pagpalalagyan ng ating mga poste. So tara, ayan. So ito na. O, ayan, sampung piraso po yan. Yung binili natin, in order po natin yan. Ayan, bali six meters ang bawat isa niyan. So ito na. Gagawa na lang natin yan ng parang hagdan at saka sa taas para pagsasabitan ng ating wire. So letter D, nandito na po yung in-order natin. So magpapasalamat tayo sa project nito ni Caption. Maraming maraming salamat. Ang hiningi ko lang sa ating mga area D, letter D, cooperation, coordination ng bawat isa sa atin para maisabit na natin, mailagay na ng Meralco ang ating mga pailaw. So titignan natin ngayon yung ginawa namin doon na paglalagyan natin. Tara, let's go! <clears throat> So ito, ayan. So gumawa muna kami. Ito yung unang uh, lalagyan natin ng poste. Yan. So bukas matibay na to. Lalagay na natin dito sa gitna yung tubo na yan. Tatagos papunta ron. Tapos at uh, gumawa muna kami ng tatlo na paglalagyan ng poste. Yan yung una. Kasi wiwildingan pa natin po yan. So nandito yung isa. Bali pangalawa dito. Para ipakita ko sa inyo yung mga lit, uh, letter D, area D, na ang pinag-aambagan po natin na tagpa five hundred, okay na. So ito yung pangalawa. No? Ito ang pangalawa yan. Titibay na yan bukas. No? Ayan, pangalawa. So gumawa muna ako ng tatlo. Tatlong paglalagyan ng poste. So ito yung pangtatlo. Para malagyan kaagad. Para next week, maikabit na ng Meralco ang ilaw natin. O, ayan. Ito yung pangtatlo. Ayan, o, tibay na. So ipapasok natin dito yung tubo na tres. Dahil six meters yan, papunta dun sa taas. Yan. So, ayan. O, nakita nyo na. Uh, isisend ko mamaya dito sa G C natin. Ang, uh, okay na, andyan na yung order natin. Pare, na sampung uh, poste o bakal. So, wiwildingan pa natin yan.
Ayan. <clears throat> Ito, si Bong, isa sa mga kasamahan natin na naghukay. Uh, si Saldi, naghahakot ng tubo natin. Ayan. Tulad ng sinasabi ko, makikipag-cooperate tayo lahat para sa pagkakaisa natin, ng pailaw natin, no? Cooperate tayo. Coordination, co- cooperation, kailangan natin dito. So guys, o ayan. So binidyo ko lang to kahit na pagkatapos namin maghukay, nag uh, simento, okay na po para ipapakita po natin lahat sa Area D. Sa gin-contribute nyo na tagpa five hundred natin, ipapakita ko, isisend ko sa G C mamaya. So guys, nandito na. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless. Ay, papasalamatan natin si Cap John. Ayan, Cap John, thank you. Maraming maraming salamat. Natuloy yung Meralco, yung pailaw mo. Thank you guys. God bless. Oh, baka may masasabi, El.
O, ayan na yung pinaghirapan natin.
Ayan.
Yan na yan.
So, ayan.
O, tsaka kay, salamat kay Cap Junlip sa kanyang pailaw.
Ay. Ayan.
O, sana maalala nila yung ilaw ni Cap Junlip.
So, Noy. Oh, ayan. <coughs> Ayan na. Hindi na ano to. Hindi na biro yan, yung ginawa natin na yan.
Oo yan, totoo yan.
O, ayan. Thank you guys. Sa muli, follow nyo po ako sa aking uh, TikTok account, sa page ko, uh, YouTube. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless.